Welcome back sa ating YouTube channel. This is Sintonado Vlog. And before magsimula ang ating video is gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nag-comment at nag-play sa ating nakaraang video about sa collagen gummies. Ayan, thank you so much. Mega mega love shoutout sa inyo. So this time, magkakaroon ulit tayo ng gummies video ulit. Pero mag-unboxing muna tayo. So nakaraan natin na video is we're not sure kung legit or fake kasi sabi 'di ba, fake kapag 30 pieces. So this time, hopefully, ang ating na-order na gummies, collagen gummies glutathione is 60 pieces. So ayan. Sana nga 60 pieces na para tuloy-tuloy ng ating pagtatry or pag-review nitong glutathione collagen gummies. So again, thank you so much sa mga nanood ng ating nakaraang mga videos tungkol sa gummies. But before anything else, if you're not yet subscriber, please subscribe to this channel and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa sunod natin na update about sa ating effective ba itong collagen gummies. So without further ado, let's start this unboxing. Alright, ito na, mag-unbox na tayo. So ayan, wala tayong masyadong maraming gadgets. So dito na tayo mag-unbox. 1, 2, 3. Ayan. Paano ba? Dito. Oh. So, buy one take one pa lang ating nakuha. So, sa TikTok natin siya in order. So, for sure, legit siya. So, nakita natin sa TikTok is 60 pieces. So, for sure, hindi na ito fake. Meron siyang extra. Dalawa ang order natin, buy one take one. Tapos, meron siyang extra binili. Ano kaya to? Oh. Sabi dito, armpit serum. So, ito yung free niya. So, sa bawat pag-order ng gummies na to, mayroon siyang free. So, ayan. Excited ako kung 60 pieces. Hindi na ito scam o kaya hindi na fake kapag 60 pieces, sabing ganun. So, pero, depende pa rin kung effective, di ba? Tararang, ayan. Ayan na nga, 60 pieces siya. So, sa nakaraan nating order is 30 pieces. Ang dami nagsabi na fake. Ayan. Sobrang liwanag. Teka lang. Oops, pumangit. Ayan guys, 60 pieces na siya. Ayan, ayan. So, dalawa, 60 pieces.
Please subscribe this channel and please leave a comment and don't forget to like and subscribe. So ayan guys, 60 pieces na siya. So for sure, hindi na ito fake, di ba? 60 pieces. Tapos yung mga video sa Facebook, ganun na ganun yung texture ng kanyang gummies. So hindi magtatapos ang video natin pag hindi natin to masimulan or mag-take tayo ng dalawa. So sabi dito is 2 pieces per day. So ngayon, magte-take tayo ng dalawang piraso. Aray.
Pwede mag-change.
60 piraso, so ano nun, pag dalawang beses.
Bigla akong gising.
Ay, dalawang piraso.
Oo, mag 1 million views.
15 days. So nakaraan nating video is 6 days lang, may effective na. May effect na siya. Kahit 60 piraso, ay 30 pieces. So ito 60 piraso, so tatry natin. Dalawang piraso. So yan, sealed na sealed. <laughs> Pangit. Ayun. So, dalawang piraso. Ayun, tamang-tama yung sa video. Ito yung texture ng kanyang gummies. Ayan guys, so ito. Tatry na natin. So sa nakaraang video, ang pangit ng ano, pangit ng gummies niya. So ito parang mabango. So ayan, hanggang dito na lang ating video. Pa-subscribe naman and pakipindot yung bell para sa sunod na video, updated ka sa ating panibagong video. But again, if you're not yet subscriber, please subscribe to this channel. Bye-bye!